Hindi pagsuot ng helmet, nangungunang dahilan ng road traffic injuries. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano.
104.7 IFM. Report!
Nagpaalala ang Department of Health Region 1 sa publiko kaugnay sa mga aksidente sa kakalsadahan, partikular na sa mga motoristang hindi nagsusuot ng helmet. Batay sa datos ng Department of Health o DOH, 93% ng mga naitatalang road traffic injuries ay kinasasangkutan ng motorcycle at bicycle users na walang suot na helmet. Sa Pangasinan, iniulat ng Pangasinan Police Provincial Office na naitala ang 499 na aksidente mula Enero 1 hanggang Marso 15. Mas mataas kaysa 408 noong parehong panahon ng 2024. Kabilang sa mga sanhi ay pagkawala ng kontrol, di pagsuot ng helmet at pagmamaneho habang lasing. Ayon sa tanggapan, kapag naaksidente at hindi nakasuot ng helmet, maaaring magkaroon ng head injury o kamatayan. Ayon naman sa mga eksperto, ito'y kayang iwasan sa pamamagitan ng wastong proteksyon. Muling paalala ng otoridad, driver man o backrider, ang palagiang pagsuot ng DTI-approved helmet saan mang lugar, anumang oras, para sa kaligtasan ng bawat publiko. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.